Hey guys, kauuwi ko lang galing ospital. So, ayun. Unexpected call galing sa doktor ko. And I just wanna inform some friends na alam kong concern sa situation ko. And for that, thank you so much kasi alam kong nananatili akong malakas dahil sa inyo sa patuloy niyong pagdarasal para sa mabilis kong paggaling at makarecover kaagad ako sa sakit ko. And gusto ko lang malaman ninyo kung ano yung naging resulta ng pagpunta ko sa ospital. Sana nga po, bago matapos yung taon, nag-expect ako na magiging maganda na yung resulta kasi gusto ko na po talagang gumaling. Gusto ko nang umuwi sa pamilya ko. Gusto ko nang mag-stay sa Pilipinas for good. Ayoko nang mag-take risk dito sa labas ng bansa. I mean sa labas ng Pinas. Para ipagamot lang yung sarili ko. Actually, ayoko eh. Ayoko po na nandito ako sa ibang bansa. Napilitan lang po talaga kasi ako kasi kailangan kong magpagamot. And sa tulong ng sponsor ko na sobrang bait sa akin, mas nagiging mas madali ang pagpapagamot ko kasi financially supported nila ako. So, anyway, ito na po yung resulta, which is in-expect ko na by January ko pa makukuha. And hindi po ganun kaganda yung resulta at kahit ako masama yung loob ko kasi ni-expect ko na okay na ako, kaso hindi pa rin pala. So, ito po yung 2D echo ko. Tapos, ito yung mga ECGs ko. Kung makailang ulit pa namin ginawa kasi hindi sila nagtiwala sa isang resulta lang. And kahit ako, nagpadoble ako kasi ayokong maniwala na until now, hindi pa rin ako gumagaling after nung nakaraang operation ng January. So, ipopost ko na lang po sa Facebook wall ko yung result para makita nyo din ng personal yung image. And nakasulat po dito yung dahilan kung bakit nagkaroon ako ng cardiomegaly, which is pamamaga ng puso at paglaki nito, which is nagko-cause sa akin ng mahirap na paghinga, masakit na dibdib, likod, at any part pa ng katawan ko, ng upper part.
So, yung una, nakita ng doktor na yung pumibilog, every 5 seconds po, tumitigil po yung tibok ng puso ko. So, until now, nararamdaman ko na yung pintig hindi normal. Kasi siguro depressed ako, medyo, kasi hindi maganda yung naging resulta. So, ayan, nakalagay dito, interpretation, occasional premature supraventricular complexes. So, ibig sabihin hindi po normal yung tibok ng puso ko, which is every 5 seconds tumitigil siya na kaya nagko-cause siya ng minsan ganito, pag nagsasalita ako, medyo parang hinihingal ako. And then, pinaulit na pinaulit namin. So, ganun pa rin yung resulta. Ayan, binilugan uli nila and the same pa rin yung interpretation. Ganun pa rin, yun nga, may premature supraventricular complexes ako. Yun nga, yung hindi normal na tibok, yung hindi normal na heartbeats. Tapos, hindi pa rin kami nakontento kasi sabi ko, Doc, baka naman may pinagbago na. Baka naman bumalik na sa normal yung puso ko, yung kahit yung size lang. Hindi na ganoon kalala siguro kasi hindi naman ako nakakaramdam ng sobrang sakit this past few days at saka nung nakaraang buwan. So, pinaulit-uli namin. Talagang iisa lang yung resulta. At sa suma total, meron po akong acute MI, anterior, or hindi ko po kasi masyado naintindihan yung sinasabi ng doktor kasi nawawala na ako sa sarili ko habang kausap ko siya. Medyo malayo na yung takbo ng isip ko. So, hindi masyado naintindihan yung meaning nung nakasulat dun sa examination ko. So, iniresearch ko yung pinakang meaning. Yung acute MI anterior na tinatawag, yun pala yun yung myocardial infarction, which is yung anterior wall ng heart ko ay may barado. Barado yung ugat. Hindi dumadaloy ng ayos yung dugo, nagkakaroon ng blood clot. Which is maaaring anytime mag-cause uli ng panibagong heart attack, wag naman sana. Kasi hindi pa ako prepared. Hindi pa ako prepared na mamatay. And actually, I am prepared anytime, pero marami lang kasi akong takot. Kasi unang-una, malayo ako sa pamilya ko. Ayoko naman na dumating sa point na iuwi ako bangkay na. And what I want is makauwi man lang ako sa pamilya ko. Bago man lang sana mangyari yung ganun. Gusto ko makita nila akong buhay, mayayakap ko pa sila. And definitely, makasama ko pa yung mga kaibigan ko, mga katrabaho. Medyo malungkot kasi magbabagong taon and hindi ko na-expect na ganito, hindi maganda yung magiging resulta pa din. But anyways, life must go on. Palagi akong nagtitiwala sa taas na one day, magigising ako. And just like a miracle, lahat ng sakit mawawala. Because I believe that Jesus Christ is a living God. Hindi siya bulag, hindi siya bingi. Nakikita niya lahat. Lahat ng sakripisyo ko. At kung may mga kasalanan man ako before, alam niya na pinagsisisihan ko. Na kung yun man ang dahilan kung bakit hanggang ngayon hindi pa ako gumagaling. And still positive pa rin ako and feeling positive. So, I hope sa mga nakakita ng video na to, alam kong hindi lang ako may problema sa mundo. Marami tayo. And sana maging inspirasyon ako sa'yo na ipagpatuloy ang buhay. Huwag ka ma-depress kung ano man yung problemang pinagdadaanan mo. Isipin mo na lang na marami dyang iba na mas matindi pa yung problema na pinagdadaanan kaysa sa'yo. And still positive lang tayo. Kasi ganun talaga ang buhay eh. Wala tayong magagawa. Eh, kahit nga ako, tingnan mo ako sa videong to, iisipin mo ba na may sakit ako? Kasi kahit ako, hindi ako naniniwala na may sakit ako. Naniniwala ako na okay lang ako at nasa isip lang yung nararamdaman kong sakit, wala sa aking katawan. So, sa mga kaibigan ko na patuloy na nagdarasal, na gumaling na ako, maraming salamat po. Huwag po kayong mag-alala. Okay lang ako at magiging okay din ang lahat. Darating yung araw na makakatawa na ako, makakapagsaya na walang limitasyon. And I am hoping na magkikita-kita tayong muli lahat sa Pilipinas, dyan sa Pinas. Mayayakap ko kayo, makakabanding, makakatawanan.
At through all your prayers, alam kong magiging maayos ako and magpapakatatag ako. Hindi ako magpapadala sa sitwasyon na ito para itigil kung ano man yung mga ginagawa ko, kagaya ng pagtupad sa pangarap ko kahit na ganito yung sitwasyon ko. Laban lang. Ganun talaga ang buhay. Life must go on kahit gaano kahirap. Dahil ang buhay ng tao ay nakatakda ng ganito. Full of ups and downs. Kaya expect natin na hindi tayo mabubuhay smoothly na wala tayong pagdadaan ng mga problema. So, sana nai-inspire ko yung ibang tao na mga kaibigan ko sa Facebook para palaging maging matatag, maging positive sa buhay. Tandaan po natin, life is a blessing. Kaya sana yung mga walang sakit, sana maglaan kayo ng time para sa pamilya ninyo kasi maswerte kayo, nandyan kayo kasama ang pamilya ninyo. Ako, kailangan ko pa lumayo para maipagamot ko yung sarili ko, para hindi ko mabigyan ng, hindi ko makitang nalulungkot o nahihirapan yung pamilya ko. Pero actually, gustong-gusto ko nakasama ko palagi sila kasi feeling ko sobrang nauubusan na ako ng oras. So, anyway, ayun. Yun yung resulta ng aking examination, hindi maganda. Pero hopefully by January or by March, wala nang bypass surgery. God bless. Keep on praying for me. Thank you.